May gusto ko ibalita sa inyo, mga kababayan ko. Grabe, mga kababayan ko. Tuwang-tuwa ako, mm? mga kababayan ko, dahil uh, sa wakas, mga kababayan, I'm very happy na i-present sa inyo to. Hindi ko hindi ko lubos maisip na ano eh, na ganito yung nangyari. Alam mo, nagpapasalamat po nagpapasalamat po ako kay President Ferdinand Bongbong Marcos Junior, mga kababayan ko.
Cotabato, Marawi
Kasi nagawa na ni Presidente. Alam mo, Mister President, ah, sa totoo lang, alam ko nanonood po kayo sa amin. Nanonood kayo tuwing gabi. <laughs> Na sinesend sa inyo. Maraming maraming salamat po. Mister President, I'm happy na yung pangarap mo para sa kabataan, yung fastest internet, yung binibigay mo na tulong sa D I C T, ginagawa mo for the Filipino people and everything na sakripisyo mo sa bansa natin, naa-appreciate ko po kayo. Gusto ko pong sabihin na nagpapasalamat ang taong bayan sa ginagawa nyo.
Wow.
And salamat po. May mga tao po na, na, nakaka-appre- na nakikita ninyo yung mga estudyante. Yung pangarap po na binabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos nung panahon ng kampanya, mga kababayan ko, na dream niya at pangarap niya na pabilisin ang internet speed sa Pilipinas, mga kababayan, eto na, mga kababayan ko. Eto na po yung ginagawa ng presidente natin, pataasin ang internet speed sa bansa natin. At this is it, mga kababayan ko. Gusto ko po ipakita sa inyo yung naging proyekto ng Pangulong Marcos, mga kababayan, sa mga nagdaang araw na kanya pong pinagtrabahuhan, mga kababayan ko. Kasama po ang ating House Speaker Martin Romualdez. Inilunsad na po nila ang free wifi. Mga kababayan ko, free wifi, mga kapatid, ha, free wifi po ang inilunsad nila sa ating bansa. Panoorin muna natin itong video na to, mga kababayan ko. Isa na naman pong tagumpay ng Marcos Administration sa bansang Pilipinas, mga kababayan ko. Only President Ferdinand Bongbong Marcos lang ang nakagawa niyan. Pasintabi lang ha. Walang kwenta yung basic kasi. Kaya si B B M, mga kababayan ko, nagsisipag. Eto, mga D D S, yung sinasabihan yung bangag, di ba? Oh, sige. Sabay muna kayo. Bibigyan namin kayo ng free internet. Panoorin nyo to.
at Tawi-Tawi na may koneksyon mula sa libreng Wi-Fi ng D I C T.
Okay na nga. Pero ayan.
Libreng wifi!
twenty. Then uh, I think we will put on, we will talk to the
Ouch! Not bad ah.
L G Us. Ayan. Sige. Ay, ikaw na, Usec Paul. Yan, si Usec Paul po.
Maganda ito.
Ang sakit naman niya, mga D D S.